May six, alas kwatro ng hapon, nandito po tayo sa tanggapan ng ating COMELEC Guimba. At ating po makakapanayam si COMELEC Officer three, Alex Tabora. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po.
Uh, sir, ipabatid po natin sa ating uh, mga tagapakinig, tagapanood, yung pong kahandaan po ng uh, COMELEC Guimba sa paparating na May twelve election.
Ang uh, opisi- ang tanggapan po ng uh, COMELEC dito sa bayan ng Guimba ay handang-handa na at kasalukuy, kasalukuyan pa naghahanda.
Opo. Uh, ang mga uh, A C M, Automated Counting Machine, ay nasa mga eskwelahan na.
Counting machine ay na yes po, sa mga polling center.
Polling center.
Center.
Ilan po ba yung ating mga cluster precinct?
Uh, one hundred thirteen po ang ating cluster precinct. Ibig sabihin, one hundred thirteen automated counting machine po ang nakadeploy na sa ating bayan.
Ayun. Sa isang uh, A C M, uh, ilang balota ba ang uh, ubrang uh, i-accommodate ng isang A C M?
Sa isang A C M po, sa isang cluster precinct po, ay uh, one thousand po ang maximum na botante sa cluster precinct.
Opo. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
At
Opo. So, yung pong pabatid ninyo na meron tayong eighty-one thousand plus na voters, five, o, o, yun po.
ito sa five hundred voters.
So, yun, nahahati yun sa one hundred thirteen cluster precinct.
one hundred thirteen cluster precinct.
Opo. Ah, uh, sir, uh, yung po bang ating uh, mga A C M? Kasi uh, kahapon, ng madal kagabi, nagkaroon ng brownout at nung alas kwatro lamang ng madaling araw, nagkailaw.
Yes po, yes. No, no.
Uh, equipped ba ng uh, battery para in case na magkaroon ng power interruption ay tuloy-tuloy po ang uh, trabaho ng ating A C M?
Ah, yes po. Ah, para po sa kaalaman ng lahat, yung pong ating A C M ay may kasama siyang lithium battery.
Opo.
So, yung ating pong baterya, baterya po ng A C M ay may anim na anim na L E D indicator light, L E D lights indicator.
Opo. Mm-hmm.
Ang isang uh, ang isang uh, ang isang indicate uh, light L E D light indicator ay tumatagal yan ng fourteen hours.
Ah, four hours.
fourteen hours. So, anim po 'yon.
Oh. Anim. So, kahit uh, umabot pa na kinabukasan, ay tuloy-tuloy po.
Mm. Oh, yes po. Kahit umabot po ng kinabukasan, saka kinabukasan po ulit, po pwede po 'yon.
Ito naman po sa voting hours, sinasabi po ninyo alas singko ng madaling araw ay po ubra na yung mga senior citizen.
Yes po.
Opo.
Lahat po ng uh, Mga nasa sektor ng vul- vulnerable sector.
Vulnerable sectors like P W Ds.
Yes po. Si P W Ds, senior citizen, pregnant women, sila po ang po pwedeng bumoto na ng alas singko hanggang alas siyete ng umaga.
Ayan.
Ngayon, pagka hindi po sila na-accommodate o hindi po sila nakapunta ng five to seven, po pwede pa naman po sila doon sa regular hours, yung seven A M to seven P M.
Hours. So,
Ganun pa din po yung trato sa kanila.
so hanggang seven P M po ang uh, botohan. Eh, paano po, sir, kung sakasakaling may humabol pa dahil nag-uulan eh.
Yes po.
Nahihirapan uh, makapunta agad.
Se-
Pwede bang ano, maka, may extension pa ba doon sa alas siyete ng gabi?
maliban lang po kung sila po ay pagka inabutan po sila ng seven P M ng gabi at nandun po sila sa thirty meters radius ng polling center, ay po pwede po, po pwede pa po.
Opo. Opo, pwede po.
Ililista po lang yan ng electoral board natin kung sino yung mga humahabol na yan.
Opo.
Uh, ganun po yan.
Ayun. So hanggat nandun na sa polling precinct,
Oo. Basta nandun po sila within thirty meters radius.
within thirty meters, abutin man ng alas siyete, eh, kasama na sila.
Oo. Oo. Kasama po sila. Ililista lang po sila. Okay.
Opo. Ah,
Saka po sila isa-isang tatawagin.
tungkol po doon sa, ano, sa transmittal, ah, tatapusin muna, no, yung ah, botohan sa bawat polling center bago i-transmit.
Yes po.
Opo.
Ang sistema po niyan ay magko-close voting at seven P M, magko-close voting yung ating mga teacher, and then magpiprint yan ng siyam na election returns.
Mm.
Pagkatapos na makapag-print ng A C M ng siyam na election returns, uh, mag-automatic po siya na magta-transmit ng resulta.
Po.
Yan.
Ah, bakit po nasasaad sa inyong kalatas na alauna po ng May twelve ay ikukumbina po itong uh, Municipal Board of Canvasser?
Board. Oo.
Uh, ano po ang gagawin doon? Samantalang alas siyete pa pala itatransmit itong ating mga resulta ng uh, botohan.
Ang uh, purpose po nito, yung uh, pagkukonvene ng one P M ng May twelve, ay para sa initialization ng ating Consolidated Counting Canvassing System o yung C C S na tinatawag.
Opo. Oh.
Matetest natin, titignan natin kung uh, yung signal, yung Yun po.
So itong C C S, ito po yung magre-receive
Yes po.
noong mga tinatransmit na resulta.
Galing, oh, oh, galing doon sa mga presinto, sa mga cluster precinct na nabanggit po natin kanina.
Ayan. Ah, mabalik po tayo doon, sinasabi po niyo mag-preprint ng siyam na kopya.
Mm-hmm.
Ah, pwede po nating uh, ipabatid kung para kanino yung siyam na kopya.
Ay, opo. Ah, sige po. Ang siyam na kopya, meron po yan. Ah, pupunta yan sa, sa mga major political parties, ayan, sa P P C R V. Po. Tapos, yung pangsiyam po, ipopost yan ng, uh, ng mga teacher doon sa uh, pintuan ng uh, kanilang uh, room.
Yung media po, kami.
Ah, opo.
Ah, meron din po kami kopya doon sa siyam na yan.
Opo, opo, opo.
Opo, nako, salamat. <laughs> Meron daw kayong, tama ba? Kayo po ba yung nag-hire nun? Yung COMELEC po ba? O ibang tanggapan na nag-hire po ng mga additional manpower for I T?
Ah, I T.
O yung mga I T na, tama po ba?
Opo, opo. Ito po yung mga D O S T certified na, na technician.
Opo.
Sila po yung uh, mag-a-assist kung sakaling may uh, technical problem doon sa mga A C M machine na nakadeploy, na gagamitin sa election day.
Hmm. Ayun.
Yun po.
So, sa oras po ng botohan, nandun po sila sa kani-kanilang mga uh, assigned uh, cluster precinct voting center.
Nandun po sila, voting center, voting center.
So, uh, isang I, isang school,
Isang school, isang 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 voting center, isang uh, Desotech, Desotech technician.
kaugnay po doon sa mismong pagboto at uh, paggamit mismo ng ating balota. Ano po ba ang dapat na pakaingatan ng ating mga botante para hindi mabaliwala yung kanilang boto?
Ah, okay. Sige po, ah, magandang tanong po 'yan. Ah, sa ating mga kababayan, mga botante, dapat po nating ingatan pag, kapag uh, tayo ay boboto ang ating hawak-hawak na balota. Dahil ito po ay maselan. Uh, paalala lang po na sana wag na nating wag nating dumihan yung mga balota. Uh, wag tayong magdadala sana ng mga tubig. Kaya yung mga liquid ba? Mga liquid, mga pagkain. Aba, oo.
Baka mabasa, madumihan.
Opo, ganun po yun.
Opo.
Upang uh, hindi po ma mabaliwala yung, yung ating pagboto.
Kasi kung ito po yung nabasa, hindi po babasahin ng A C M, no?
Malamang po yan na hindi po basahin. Lalo na pagka, pagka ito po ay nadumihan yung kanyang uh, doon sa may gilid.
Opo.
Oo.
Yung pong pag-shade ng uh, uh, ng ano ng uh, numero ng mga kandidato, kinakailangan bang puno o kahit ilang stroke lang? Paano rin kung halimbawa lumagpas doon sa uh, hugis bilog na mamarkahan?
Ang uh, pinakamaganda po yan, kailangan bilog. Yung fully shaded siya.
Buong fully shaded.
Opo, fully shaded po siya.
Oo.
Para sure tayo.
Okay lang medyo lumagpas ng konti.
Okay, basta konting-konti.
Konti lang.
Uh,
Ayun. At tama po ba meron ng mga ano, may mga available na na pansulat?
meron po. Meron mo i-provide ng COMELEC po yan.
Opo. At yung pansu
Kasama na po yan doon sa presinto.
Ayun.
Mm-hmm. Yung uh, marking pen.
Yung mga pangalan po ng mga botante makikita po sa listahan.
Opo, nakapost.
Ganun pa rin, no?
Opo, nakapost po yan. Isa po sa labas, meron din pong hawak yung mga teacher.
Sa mga sa labas.
May mga picture na po siya.
Opo.
Yan, may mga picture po.
Opo. At huwag kalilimutan yung, tama ba, COMELEC I D?
Di naman, di naman kailangan.
O kahit walang COMELEC.
Kahit wala na po, kahit wala na po.
Opo.
Okay na po yun.
Ayan.
Dahil may picture po tayo doon. Yung mga, yung ating mga botante, lahat ng mga botante, may picture po doon sa may P C V L.
Ayun. Opo. Mensahe po ninyo sa ating mga botante, uh, sir.
Ah, okay. Ah, ah, magandang ah, hapon po muli sa ating lahat mga kababayan dito sa Bayan ng Guimba. Ah, nais ko lang pong ipabatid sa inyo na ang aming pong tanggapan dito sa ah, Bayan ng Guimba ay handang-handa na para sa May twelve ah, election. Sa, sa Lunes na po yan.